Mga Awit, Chapter 40. Sa punong manunugtog, awit ni David. Ako'y naghintay na may pagtitiis sa Panginoon, at siya'y kumiling sa akin, at dininig ang aking daing. Iniahon din niya ako mula sa isang kakilakilabot na hukay, mula sa putik, at inilagay ang aking mga paa sa isang bato, at itinatag ang aking mga lakad. At siya'y naglagay ng bagong awit sa aking bibig, sa makatuwid bagay ang pagpuri sa ating Diyos, makikita ito ng marami, at matatakot, at magtitiwala sa Panginoon. Mapalad ang tao na ginagawa ang Panginoon na kanyang tiwala, at hindi ginagalang ang mayabang, o ang mga lumilihis man sa mga kasinungalingan. Marami, O Panginoon kong Diyos, ang iyong kagilagilalas na mga gawa na iyong ginawa, at ang iyong mga pag-iisip sa amin, sila'y hindi mabibilang sa iyo. Kung aking ipahahayag at sasalitain ang mga yaon, sila'y higit kaysa maaaring bilangin. Hain at handog ay hindi mo ninais, ang aking mga tainga ay iyong binuksan, handog na susunugin at handog dahil sa kasalanan ay hindi mo hiniling. Nang magkagayo'y sinabi ko, narito, ako'y pumarito, sa kabuuan ng aklat ay nasusulat tungkol sa akin, aking ikinalulugod na gawin ang iyong kalooban, O aking Diyos, oo, ang iyong kautusan ay nasa loob ng aking puso. Ako'y nangaral ng katwiran sa dakilang kapisanan, narito, hindi ko pinigil ang aking mga labi, O Panginoon, iyong nalalaman. Hindi ko itinago ang iyong katwiran sa loob ng aking puso, aking ipinahayag ang iyong katapatan at ang iyong kaligtasan, hindi ko ikinubli ang iyong kagandahang loob at ang iyong katotohanan sa dakilang kapisanan. Huwag mong ipagkait sa akin ang iyong mga malumanay na kawan, O Panginoon, ingatan nawa ako palagi ng iyong kagandahang loob at ng iyong katotohanan. Sapagkat hindi mabilang na mga kasamaan ang kumubkob sa akin, ang aking mga kasamaan ay humawak sa akin, na anupat hindi ako makatingala, sila ay higit pa sa mga buhok ng aking ulo, kaya't ang aking puso ay nanglulupaypay sa akin. Matuwa ka, O Panginoon, na iligtas ako, O Panginoon, magmadali kang tulungan ako. Mapahiya at mangalito silang magkakasama na nagsisihanap ng aking kaluluwa upang sirain ito, hayaan silang mapaatres at mapahiya ang naghahangad sa akin ng masama. Mapahamak sila dahil sa kagantihan ng kanilang kahihiyan na nagsasabi sa akin, "Aha, aha." Manggagalak at magsaya sa iyo ang lahat na nagsisihanap sa iyo, ang umiibig sa iyong pagliligtas ay magsabing palagi, "Dakilain ang Panginoon." Ngunit ako'y dukha at nangangailangan, gayon may iniisip ako ng Panginoon, ikaw ang aking saklolo at aking tagapagligtas, huwag kang magtagal, O Diyos ko.